Wow, ang laki naman ito! Meron tayong mango! Wow! Hala, binibigyan niya ako ng candy blossom! Wow, thank you, Chrissy! Hello guys! Welcome back to my channel! Tutur ko kayo sa aking garden. Kaso pasensya na kayo ha, kasi kakagawa ko lang nitong garden ko at nakikita niyo yung mga alaga kong si Bunny at si Meowie! Ako po, nagugutom na siya. Hindi ko pa pala siya napapakain. Ayun, oh, pumupunta na siya sa akin. Nanghihingi na siya ng pagkain, oh. Meow, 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 meow. Anyway, meron pala ako dito tinanim na mga strawberry, blueberry, tomatoes, and bamboo. Asan yung bamboo ko? Hala, grabe, bakit may coconut tree siya? Paano yung coconut tree na yun? Ang laki ng coconut tree na yun, ah. Wow! Hello po! Magbebenta po ako ng ano ko, mga prutas. Yes po, bebenta ko lang po yung mga prutas ko. Wow! Nagkaroon ako ng 7,000. Hala! Ang dami ko na palang pera. Pero bago yan, mag-subscribe ka muna sa aking channel para mabigyan kita nitong pera. Yay! Hello, bunny girl! Eto, kain ka na ng carrots mo. Huwag ka uy, ba't ano, parang nag-iinarte ka pa. Ito na, pakakainin kita. Ito na, pakakainin na kita ng carrot. Parang binibigyan niya pa ako. Ano yan, honey? Wow, ang laki naman ito. Wow, thank you, April. Ang laki naman yung prutas mo. Meron tayong mango. Wow! Ang laki ng mango mo, April. Thank you so much. Grabe ka, ang bait mo naman. Thank you, April. Pero papakainin ko muna nito si ano, Meowie. Kain ka muna ng strawberry. Ito, kainin mo lahat. Naku po, nagtatampo pa si Bunny. Hello po, magbebenta lang po ako ulit. Bili tayo ng seed. Ano kaya pwedeng iba? Uy, may bago dito ah. Daffodil seed. Sige nga, bili nga ako nito. Bamboo seed. Bili rin ako ng bamboo seed. Palalakihin ko tong mga bamboos ko. Okay, dyan, magtatanim na tayo. Let's go! Magtanim tayo nitong bago kong nabili, daffodil. Dito natin siya ilagay. Tapos yung mga bamboo dito sa likod. Ayun na! Wow! Ang ganda naman nito! Wow! Ang ganda naman nito! Mga flowers! Ang ganda! Grabe! Ang galing pala ng mga nakuha ko eh. Bumisita nga tayo ng ibang garden. Tingnan mo yung coconut niya natumba. Tingnan nga natin. Ano kayang klaseng garden to? Wow! Ang ganda naman ng ano mo! Ang ganda naman ng coconut tree mo. Parang ano? Parang nasa beach. Ito din oh, may puno siya oh. Paano kaya to? Durian? Kaso ayoko ng durian eh. Mabaho yung durian eh. Bala ka dyan. To, wow! Ano to? May mga flowers. Sana all. Wow! Grabe! Ang ganda nung sa kanya. Kay April. Si April, yung binigyan tayo ng ano, fruits. Grabe, ang ganda pala. Meron din siyang mga alaga oh. Parehas kami. Wow! Grabe, ang laki ng puno niya. At ang ganda rin ng kanyang puno. Ano to? Ang kulay, parang mga sakura.
Ang ganda! Gusto ko rin ng ganitong garden. Dahil dyan, gagawa tayo ng ganitong garden. Pagagandahin natin yung garden ko. Bebenta ko lang tong mga nabili. Uy, ito, may mga gold. Gusto to ni Meowie, yung gold. Kakainin natin si Meowie nung gold. Bebenta na ako ulit, guys. Bebenta ko na ulit to para madaming makain. Yes! Gusto ko po magbenta ng madami. Babaw naman nun. Si April, oh. Hi, April! Grabe, April. Dami mong pagkain. Ah. Ang sasarap ng mga pagkain. Ito yung watermelon. Tayo ng watermelon tsaka pumpkin. Orange. Hala, gusto ko nitong orange tulip. Bili tayo ng madaming orange tulip. Hala, binibigyan niya ako ng candy blossom. Wow, thank you, Chrissy. Grabe si Chrissy, binigyan niya ako. Wow, thank you so much. Grabe, binigyan ako ng candy blossom. Ang bait naman nila. Thank you, Chrissy. Wow, binigyan niya rin ako ng mango. <gasps> Wow, thank you. Thank you po. Thank you tayo. Thank you po. Wow, may candy blossom tayo, guys. Ang ganda. Thank you so much, Chrissy. Grabe ka. Ang bait mo naman. Meron din tayong mango. Yay! Kaso hindi ko siya pwede ilagay dito. Pero wow, ang ganda. Maglagay na tayo dito ng watermelon. Dito natin siya ilagay. Nako po. Ito yung pumpkin. Tabi natin. Ay, hindi. Dito tayo sa pumpkin. Itong tulip seed, ilagay natin dito. Katabi nitong mga flowers na to. Wow! Ang dami! Ang gaganda! Wow! Meron na tayo dito mga flowers. Uy! May dog siya! Naku po, parang ibibigay rin sa atin ni Chrissy yung dog niya. Gusto mo aso, sister? Wow! Bigyan mo ako. Wow! May dog siya! Yay! Meron na tayong dog! Oh my gosh! Binigyan niya rin tayo ng dog. Thank you so much, Chrissy! Yay! May kasama na ulit yung mga alaga ko dito. Ayan! Wow! May dog tayo! Tatlo na yung alaga natin. Yay! Hindi na sila malulungkot. May mga kasama na sila. Thank you, Chrissy. Grabe, ang bait ni Chrissy. Binigyan niya ako ng dog. Anong ipapangalan natin dito sa dog na to? Comment nyo naman, guys, kung anong gusto nyo ipangalan natin dito. Danny yung pangalan niya, pero parang gusto kong palitan. <laughs> Haha! Sabihan niyo ako anong itatawag natin sa kanya, ha? Uy, grabe, sarap nitong mga tomatoes na to. Maganda to sa kutis. Bebenta na tayo ulit, guys. Kaso baka mabenta natin si ano. Wow! Ang dami ko ng pera! Yay! Okay, bibili tayo ulit. Yun, dagdagan natin yung orange tulip natin doon para mas maging maganda na siya. Ito, strawberry din. Para kay Meowie. And carrot seed para kay Ate Bunny. Hala, may pepper seed! Pepper seed!
What? Ang mahal naman nun! Grabe, sobrang mahal. Ang mahal ng pepper seed. 1 million! Dito natin siya ilagay sa gitna. What? Ang mahal nito. 1 million siya. Grabe. Yung strawberry, lagay natin dito yung mga strawberry para may isang lugar lang sila para kay Meow. And then, yung carrots. Dito natin. Hala, umuulan! Oh no! Pero okay lang, dito natin lalagay yung carrots. Grabe, napakamahal. Hala, binibigyan niya ako ng cranberry. Thank you so much, honey. Grabe, ang babait niyo naman. Babait naman nila, binibigyan nila ako ng pagkain, ng mga prutas. Tatanim ko lang muna to, guys, at kailangan ko ng sumilong kasi umuulan eh. Paano ba yan, guys? Balitaan ko kayo sa magiging garden ko, ha. Para sa mga susunod pang videos, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. See you on my next one. Bye-bye! Thank you so much, guys!